Hey everyone, welcome back sa channel. Ngayon, mayroon tayong nakakapanabik na balita mula sa America's Got Talent dahil hindi lang nakakuha ng Golden Buzzer moment ang minamahal na Filipino-American singer na si Jessica Sanchez, kundi nagbahagi rin ng malaking update sa buhay. Noong Hulyo 15, 2025, bumalik si Jessica sa yugto ng E, halos 20 taon pagkatapos ng kanyang unang season na hitsura at naghatid ng nakamamanghang rendisyon ng Beautiful Things ni Benson Boone. Ang kanyang pagganap ay naantig ng husto sa hukom na si Sofía Vergara, kaya nakuha nito ang isang pambihirang Golden Buzzer at isang standing ovation mula sa karamihan sa kanyang emosyonal na panayam sa entablado. Ginulat ni Jessica ang lahat sa pamamagitan ng pagbubunyag na siya ay 5 buwang buntis at maligayang kasal. "I found in the lane and I'm married now," she shared, later adding, "Nalaman ko kamakailan na buntis ako. Napakahirap panatilihin itong tahimik nitong nakalipas na 5 buwan. Salamat sa lahat ng pagmamahal, suporta. Higit sa lahat, salamat, Diyos, sa magandang biyayang ito na tumubo sa loob ko." Ang kanyang asawang si Ricky Gallardo ay tumugon sa isang taos-pusong mensahe: "Pinapanood mong karga-karga ang anak natin habang ibinubuhos mo pa rin ang iyong puso sa bawat pagtatanghal. I've never been more proud. This season we're in, it's the most beautiful one yet." Ang pagbabalik ni Jessica sa AGT ay tunay na naging ganap mula sa kanyang mga unang araw ng kompetisyon hanggang ngayon, kung saan ang personal na kagalakan ay nakakatugon sa tagumpay sa karera. Ang sandaling ito ay nagpapakita na ang pinakamalaking mga milestone sa buhay ay maaaring magsama-sama sa mga pinakamahiwagang paraan. Ang kanyang kwento ay lalo na nagbibigay inspirasyon sa mga tagahanga na nagpapakita ng katatagan, pag-unlad, at kapangyarihan ng pagbabahagi ng malalaking pagbabago sa buhay sa totoong oras. Sa kanyang pagbubuntis at tagumpay sa AGT na nagiging mga headline, ang mga tagahanga sa lahat ng dako ay nag-ugat sa kanyang mga susunod na hakbang sa musika at personal. Maglalabas ba siya ng mga bagong single? At syempre, excited kaming lahat na makilala si Baby Sanchez. Salamat sa pag-tune in. Anong bahagi ng kwento ni Jessica ang pinakanaantig sa'yo? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell na iyon para sa higit pang mga update sa entertainment at celebrity news. See you next time!